Oy, good Sunday morning! Magandang umaga, linggo. Andito ako ngayon sa Kilometer Zero sa Luneta. Ay tatagpuin ako mga kasama. Magtataal Loop kami. Time check. Uh, three oh six. Uh, dumating na yung isang kasama ko, si Sir Noel. Alis kami ng three fifteen. Tapos may kikitain kami sa San Pedro at sa Batangas. Okay, ito ang starting point namin. Kilometer Zero sa Luneta, tapat ni Doctor Jose Rizal. Kasama namin, Master Manny Cartujano, saka Noel Padilla. Ride out na kami from Kilometer Zero. Time check. Ah, uh, four thirteen. So umalis kami sa Luneta four fifteen. Ah, three fifteen pala. four thirteen nandito kami sa Sucat. Nandito kami sa Sucat. Andito na kami sa Manok ni San Pedro. Ayun oh. Nandito na kami sa San Pedro, Laguna. Ito lahat ng kasama namin sa Taal Loop.
Adel.
Abel, Arroyo, Chep,
Adel Royo. Chip. Dex.
Dex, Alex, uh, J R, Johnny,
Alex. Alex. Brian. J R. Johnny. Nogski.
Nogski, Jillian.
Jillian po.
Ayun, thank you.
Mga Eddie Wow team.
Ah, Eddie Wow. <laughs> Okay. Eddie Wow. <laughs> Naantay namin si Doc. Doc, pag napanood mo to, tandaan mo, ikaw lang ang huli dito.
Walang sa lightning helmet.
Ikaw lang pala taga rito. Lahat kami, pinapunta ko kami rito.
Sa mga batang habagat. Sakto-sakto five ah.
<laughs> Ito na. Andito na yung aming naantay si Doc. Kompleto na kami. Ride out na kami. Okay. Paalis na kami dito sa Jollibee San Pedro. Magtataal Loop kami. Okay, time check. So five twelve Jollibee San Pedro. Ah, uh, nakalimutan ko yung saktong bilang namin. Mga trese yata kami. So, Taal Loop, here we come! Tingnan mo yung hingal ko kakahabol sa'yo. Pagod ako. Grabe. thirty-five takbuhan at forty.
Takbo nga forty-six, eh, hinabol ko pa.
Ha? forty-six.
Grabe.
Mukha na isang mambubudol. Ang dami natin. Ito na kami, S M City Calamba. Kala ko di kayo magpapahinga eh. Andito na kami sa Santo Doc.
Uwi na.
Turbina.
Tayo tayo dun.
Time check. Ah, uh, six fifteen. So, sakto isang oras pagkaalis namin sa Jollibee San Pedro. Andito na kami sa Turbina.
Turbina. From San Pedro, one hour.
Isang oras. So, papahinga lang kami. Inaantay namin ng mga kasama namin. Papahinga lang kami. Papahinga lang kami. Inaantay namin ng mga kasama namin.
Team Apple.
Team Apple, shout out! Dumating na yung kalahati ng grupo namin. Kakain na muna kami ngayon. Kain na na! Dito kami kakain sa Anas Canteen. Longganisa itlog sinigang.
Longganisa itlog. Isa lang. Hindi umuusok sa unahan, tigil ako dyan.
Kain na na! Yun no, may baon no?
Tinutungo. Ako ano pa ba dyan, kumakain ako ng Bugong eh.
May baon! Alright!
Papasok sa trabaho yan.
<laughs> Papasok sa trabaho, nag-ride na lang. Ano na? Ayan na. Sarap. Okay, kain na tayo. Longganisa itlog, Gruta Batangas. Tapos na kami mag-almusal dito sa Turbina. Sabi ng aming pinuno,
Abangan niyo, abangan niyo yung Lomi mamaya.
abangan nyo yung lomi mamaya, sabi ng pinuno <laughs> namin.
Best in town.
Alis na kami dito sa Turbina. Next stop namin, Lipa, Batangas. Doon na kami kakain ng lomi.
Okay, time check. seven thirty-three. So, andito na kami sa Santo Tomas, Batangas. Inaantay lang namin yung mga kasama namin kasi merong split na kalsada ron sa bandang likod. So, inantay ni Doc yung mga kasama namin para siguraduhin na hindi maligaw. Okay, kompleto na yung grupo. Ah, okay. Andito na pala kami sa Tanauan. Kasama natin si Idol Manny. Tibay ah. Ito na naman kami, pinapahirapan na naman namin mga sarili namin.
Tama.
Ah, ubos na.
Ubos na.
Shoutout mga taga Kali twenty-nine, Gangsta.
Eh?
Yeah.
Shout out kay Doc, nasa tabi ko. Ayan oh.
Shoutout sa mga members ng Tanghali Bikers Club. Gumising na kayo. <laughs>
Ha? Turog na ito, sir.
Laspag na, laspag na. Wala pa kasi klase.
Pero kaya ba?
Pagod na.
Ito, wala lang ngayon.
Jowa mo pa ata yun eh.
Oo, wala na akong medyas eh.
Ay, si Bejes.
Oh. Di ba?
Kay Kat yan ah.
Okay. Huwag kang maingay. <laughs> Oh, ano ba yan?
Andito kami sa Lipa, Batangas. Mukhang wala na makapagsalita sa aming lahat masyado.
Ano ba? Tawa pa nga eh.
Ha? Kaya ba?
Kunwari, nagkukunwari. Kunwari di pagod, pagod na pala talaga.
Alas kwatro ng hapon.
Manok na pula.
Pagod na ako. For sale. Bagsak presyo.
Whip! Tapos na yung break time namin sa doon sa may Phoenix. Kikitain na namin yung dalawang alamat na Batanggenyo. Si Usok tsaka si Krishna Bicol.
Ganda oh. Ganda ng bundok. Pero pagod na ako. Nakakapagod. Ang init. Ah, dito na kami sa Corcolan Lomi House. Yan oh! Woo! Ang mga alamat na Batanggenyo!
Lumay na kami!
Kala ko nakadalawang lomi na kayo.
Wala pa, syempre.
Wala pa!
Sabay-sabay tayo kakain.
Eto na, na-meet na namin. Si Usok, tsaka si Krishna.
So!
Ah! Oh, eto na. Oh, galit na galit yung hita ni Bicol, oh.
Flex mo na, flex!
Grabe.
Ah!
Nako, grabe, oh.
Ito ang nagagalit eh. <laughs> Itong dose, pare.
Iba? Oo nga.
Please like and subscribe!
Yun!
Click nyo yung subscribe button and slap like. <laughs> Dami na ako.
Tara. <laughs>
Dami pa nadamay.
To, stop over kami sa Corcolan Lomi House. Ganito kainit na panahon.
Tangina ko yung
Lomi.
Hello, good morning. Welcome sa aming kainan.
Masarap ba dito?
Sobra.
Merienda muna kami. Ah, anong oras na ba? Time check. nine forty-six.
Yeah, Corcolan Lomi House.
Corcolon, Lomi.
Ang dami namin, no? Oh.
Dami ko nang
Ganda mo
Ano, solid to.
Sarap.
Na-meet na namin si Usok tsaka si Krishna ayan sa likod. Andito na kami sa Alitagtag, Batangas.
Alitagtag, Batangas.
Ala eh.
Ah. <laughs>
Pahinga lang kami konti. Bakit nga ba tayo nagpahinga?
Ano na, hintayan muna, kanto kasi.
Ha, hintayan muna kasi may kanto dun. Ayun. Para hindi magkawalaan.
Oo. Mga ano kami ngayon? Uh, seven, five kilometers away from Taal, Taal Church. Time check, it's eleven forty-seven. Please like and subscribe. Ian How Cycling.
Click here.
Click here.
Click here.
Click here and subscribe.
<laughs> Dito na kami ha.
Next time.
Bye!
Bye-bye! Next time ulit tayo mga idol.
Ito kami, malapit na kami sa Arko ng Taal. Okay, andito na kami sa destinasyon namin sa Taal.
Yes, nakarating din!
Yun!
Yun!
Woo! Oh, picture-picture muna kami. So, andito ako sa tapat mismo ng Taal Church. Titingnan ko ng malapitan ng simbahan. So, habang nagpi-picture-picture yung mga kasama namin sa ride, doon sa tapat ng simbahan, pumasok muna ako rito para tingnan yung mga bahay-bahay. Balita ko, maganda raw yung mga bahay dito eh. Mga sinauna ang design. So, tingnan natin. Okay, alis na kami sa Taal. Tapos na kami dito. Uwi na kami. Akyat kami Tagaytay. Time check. one thirty-two. Paalis na kami ng Taal. Actually, nasa Lemery na kami ngayon. Ah, tanghali tapat ang init. Grabe.
Ha? Nakakapagod. Walang I like bangin. Ahon. Ayoko niyan. Pagod. Andito kami sa mismong gilid ng Taal Lake. Ang ganda rito guys. Ang ganda-ganda. Nakaka-relax. Ito na sila, ito yung mga ibang kagrupo. Parating na. Papahinga doon. Papahinga doon. I-enjoy namin yung view. Andito sa likod namin, Taal Lake. Tapos yung bundok na yon, yun ang Mount Makiling. Makatambay kami dito, pinag-iisipan namin kung aakyatin namin yun, no? Ang taas. Minsan sa camera hindi na makikita yung tarik, eh, no? So pinagmimitingan namin kung paano namin aahunin yun, no? Hindi lang siya halata sa video pero lintik, napapamura ka <laughs> talaga.
Pero nasa mga ano yan, sixteen percent gradient.
Tayo na. Yari tayo dyan. Aahunin ba natin? <laughs>
Pwede! <laughs>
Pagod na.
Oh. Meron pang natira.
Ayan paakyatin, oh.
Oh, may, may ba?
Ayan paakyatin, oh.
May natira pa.
May baon pa.
Oh. Oh ha?
Pwedeng kainin sa taas.
Siyempre.
Ayan paakyatin, oh. Ayan, oh.
Kailangan kumain bago umakyat para makasurvive.
Ito yung aahunin, no? Grabe. Bahala na si Batman kung kaya ng ahunin. Lakas. Ah. Ah. Grabe. Ah. Grabe. Ang tindi ng ahon. Pero ang ganda ng view dito. Sulit na sulit yung akyat namin.
Bye.
Yan. Ha, andito ako sa Sampaloc, Paahon. Ang ganda rito, kitang-kita yung Taal, oh. Ha, ahon kami sa Sampaloc. Sarap umahon. <laughs> Ha, grabe, ang hirap. Ito na ang last na ahon namin para makumpleto yung Taal Loop. Ah, pagkatapos nito, Tagaytay na to. Ah, hindi ko alam kung ilang kilometers, wala na ako sa sarili. Pero <laughs> basta ito na yung huling ahon. Ang labas ito, Tagaytay Rotonda. Tapos baba na kami pa Manila. Yun. Ah, yung mga ibang kasama namin nasa unahan. Meron nasa likod. Ah, pagod. Ahon na naman. Kakatapos ko lang ng ahon sa likod. Halos walang recovery pala dito. Para kang pagpasagada, parang ganon. Ah, mahirap. Napapaka. Kahit nakakapagod dito, ang ganda naman ng tanawin, sulit na sulit ang pagod. Kapag may long ride, normal yung ganito eksena. Yung mag-isa ka na lang sa ride. Kasi may mga nauuna, may mga naiiwan. Tapos kanya-kanyang pacing kayo. So kagaya nito, solo. Hala, parang dumaan na ako rito. <laughs> Kailangan ko na yata magbalik na ng damit ah. Ah, time check. five eleven ng hapon. <laughs> Hindi ko alam kung anong oras kami nagsimulang umahon dito sa Sampaloc. Pero andito pa rin ako. May mga naiwan sa likod, pero mga nauna na. So, ayun, ang ganda rito. Yung building na yun sa taas, yung pa yata yung aakitin ah. Ang ganda. Solong solo. Andito ako ngayon sa side na to. Pero ang pinanggalingan ko, yung side ng bundok na yun, ayun oh, yung may kalsada. Yung may motor na yun. Doon ako nanggaling. So umikot ako pa ganun. Papunta rito. Diyan. Ah, mukhang malapit na ako sa taas. Ayan na yung building na tinitignan namin kanina. No, nasa level pa lang kami ng tubig ng lake. Taal Lake.
So, konti na lang. Konting tiyaga pa, Ian. Kaya mo yan. Lapit na magdilim. Time check. five forty-three. Malapit na magdilim. Nasa taas na ako. Pero kaya ko pa. Kaya ko pang umahon. Kayang-kaya ko pa. Ay! Ay, salamat. Ayan na yung highway. Tagaytay Rotonda na. Tara. Ha, salamat. Ha, ha. Kaya ko pa. Kayang-kaya ko pa. Gusto ko pa umahon. Tapos na rin yung ahon. Time check. five forty-seven. Ah, andito na kami sa Tagaytay Rotonda pagkatapos ng walang katapusang ahon. Bago pa magdilim, dito na namin tatapusin ang aming TAAL Loop. Hanggang sa muli, tandaan nyo itong mukhang to. Huwag kayo magtitiwala dyan.
Click here to subscribe.
Huwag kayo magtitiwala dito. Mabubudol kayo. Thank you for watching. Bye-bye.
Bye!